So ayun guys, laot sila mama papa. So sana marami silang mahuli. Medyo uh, hindi maganda kasi yung panahon ngayon na naman, mahangin na naman. So minsan sumasama naman ako pag wala masyadong ginagawa dito kasi iniwasan ko yung mga pagbubuhat nila mama. Matatanda na sila, hindi na nila kaya magbuhat masyado ng mga mabibigat. So ayun guys, salubungin natin. Salubungin natin sila mama papa kung marami silang nahuli. May nahuli ma? Guys, mahangin kasi sobra. Ito yung buhay minsan. Kausapin ka doon ni Buboy papa. Tawag doon si Buboy ata. Papa, kakausapin ni Buboy. Ay, guys, lakas ng hangin kasi. Tingnan nyo guys kung napapansin nyo, lakas ng hangin amihan. Ang hirap mangisda niyan. Hindi, bira ako sumama kasi pag tatlo, sobrang bigat na ng bangka. Maliit lang yung bangka guys. Mahirap na patakbuhin kapag kapag sobrang, ay pag tatlo kayo, mahirap nang patakbuhin yung bangka. Sobrang bigat kasi di ba, hindi naman pinapaandar kapag nagla, naglalaglag ng lambat sa dagat. So mas better na, much better na dalawa lang talaga yung sakay ng bangka pag nalaot. Yun lang guys, huli nila. Kunti lang. Mga limang kilo lang guys. Wala, sobrang ano kasi. Sobrang lakas ng amihan. Ano pa?
Mamaya hapon.
Yung ano pa?
Mamaya hapon, may tambling mamaya pagkain.
May tumbling. Oo, sayang yan. Sa tapat lang. Daing ako guys, daing sabay kaliskis. So ayun guys, ako na lang yung magdadaing dito. Dadaingin ko to yung nahuli nila. Daing muna ako guys. Alam nyo ba guys, yung mga hayop namin dito? Ano to? Isda pa lang, busog na tong mga to. Hmm.
Kaibigan eh. Ang alam ang sabi.
Tayo. Kasi kapag sa panahon,
Kailangan daingin guys yung mga nahuli nila.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Guys, katatapos lang magdaing.
As the afternoon, we lay away. The glass so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, We're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
So ayun guys, uh, kakatapos ko lang magdaing. So magtanggal ng bituka. So hugasan ko to ng maraming beses tapos ipaprocess ko na sa sa tasik. Tasik. Siguro familiar naman kayo sa tasik, yung uh, tubig na may asin, either dagat or tabang. So hugasan ko siya tapos ipaprocess ko na. Tapos kinabukas, uh, bukas, bibilad na siya. So pag ganito kasi guys na panahon na summer, malabong-labong, malakas ang amihan. Mostly mahirap talaga makahuli ng sapat na isda talaga na pangkabuhayan talaga. Gawa ng maraming labong-labong, mga jellyfish. So nakakapag-prevent sila ng uh, pagbangga ng isda sa lambat. Lambat lang kasi ang gamit namin dito. Ayun guys, thank you so much and support my YouTube channel guys. Bago pa lang ako dito sa YouTube channel ko. Siyempre, kung ano yung nagawa ko sa isang araw, gusto ko rin may upload kung ano yung ganap. Kasi wala naman ako ibang pupuntahan pa sa ngayon kasi tatlo lang kami dito. Hindi rin ako pwedeng umalis. So kapag maganda yung panahon, hindi masyadong malakas, baka makasama rin ako mangisda minsan.